Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Yes guys, nandito na kami sa tuktok ng tinatawag nating Pinagbanderahan. Ito, oh, Pinagbanderahan. At ito yung overlooking sa view mula dito sa taas. Hindi po kasama tong pangit na to. <laughs> Yan. Tapos dito sa tuktok meron siyang bandera. Kaya siya tinawag na Pinagbanderahan. Yun, tanaw din natin yung mga dagat. I think, ayun yung Isla Grande, yung sikat na maraming beach doon sa Pagbilao.
Sa Polo. Ayun, Polo.
Ayun yung tinatawag na Isla Grande. Galing na ako dati doon. Tanda ko yung factory na yon, yung parang may twin tower. Kita nyo ba?
Mauta!
<laughs> Silipin nyo yung view sa baba, makakalula. <laughs> So pinaghirapan po namin yung pag-akyat dito. Kaya kailangan sulitin namin ang view at ang mga picture. Diba? Basta nakilikili ko. <laughs> Hi guys! Welcome to Pinagbanderahan. Nandito ako sa Atimonan, Quezon. Kaya tara na, samahan niyo ako. I-discover natin kung anong meron dito sa Atimonan, Quezon. Ayan, so kung makikita nyo, talagang napakahirap ng daan dito. Kasi kailangan mong magmala Spider-Man. <laughs> Pero okay lang dahil pag nasa tuktok ka na, sulit naman gawa ng maganda ang view. Nakakita po kami ng malaking mushroom. Ayan, nasira na po yung sapatos ko. <laughs> Dahil medyo malubak ay ano, madulas ang daan.
But wait, bago natin ituloy ang ating Pinagbanderahan adventure, hayaan niyo munang itour ko kayo sa isa pang pasyalan dito sa Atimonan. Ito ay walang iba kundi ang Atimonan Zigzag Road o mas kilala bilang Bitukang Manok. At bakit ito tinawag na Bitukang Manok? Well, kung titingnan mo, obvious naman dahil sa paliko-liko nitong daan o zigzag. What's up mga ka-use? Hi guys! Nandito kami ngayon sa Atimonan Zigzag Road. Ayan o. At tulad nga ng sabi ko, nandito tayo sa Atimonan Zigzag Road. Ngayon, mag-interview tayo ng mga tao dito kung kamusta ang experience nila dito. Hi! First time mo dito?
Ay, opo.
<laughs>
<laughs> Ako pala yun. Ako yung nasa content.
Kamusta naman?
Okay naman, masaya, enjoy, kahit walang tulog.
Masaya. <laughs> Ano masasabi mo sa place na to?
<laughs> Maganda, yung nature maganda.
Yes.
<laughs>
Okay naman po siya, maganda po talaga. Talagang nakaka-relax po yung digat pagpalagay natin eh, nasa quarantine tayo ng mga nakaraang buwan. Siyempre, ngayon nakalabas na tayo. Ay, nakaka-relax lang po.
Okay, pakita natin.
Hindi ito scripted ah.
Ating balikan ang ating Pinagbanderahan adventure. At dahil pandemic, napansin ko na hindi ganong karami ang mga bisita sa lugar na ito. Okay naman to para hindi magsiksikan ng mga tao. Pag magagala tayo, kailangan naka-face mask tayo para safe tayo. Well, dito, nakita ko pati itong asong to naka-face mask. O, diba? Social. While waiting for our food. Kailangan kasi namin ng energy, kaya kailangan namin kumain dahil aakyat kami dun sa Pinagbanderahan.
Ay, pang inuwan yan, iwan
Hi ate, anong niluluto niyo po?
Atimonan Express.
Atimonan Express ba?
<laughs> Oo, kasi wala pa sa Bicol.
Ano yan ate? Ano, parang bago sa pandinig ko ah.
Ah, kasi kaya tinawag na Atimonan Express, wala pa sa Bicol.
Kaya,
Version ng Atimonan.
Oo.
pero ano ba yan? Karne ba yan? Na may gata?
Oo, karne. Oo, na Bicol Express na nga siya.
Parang Bicol Express. Ah, pero dahil sa Atimonan niluto.
Atimonan pa lang, kaya Atimonan
Dahil nasa Atimonan
<laughs> Atimonan Express.
Express.
tayo.
Ayan po yung Atimonan Express.
Atimonan Express.
Diba? <laughs> So may maanghang po yan. May sili din.
Oo.
Okay.
Hindi katulad ng Bicol, sobrang anghang.
Ah, okay.
Ito, pwedeng kumain ng bata.
Yun po ang difference. <laughs>
Atimonan.
Oh, mga plantito-plantita dyan. Meron tayo ditong makahiya.
Nakakahingi po ng halaman.
Oy, nahiya siya, oh. Buti pa tong halaman, marunong mahiya. Yung mga kasama ko, hindi marunong mahiya.
Oo nga.
Charot. <laughs> Joke lang.
Natural naman tayo mapuno.
At syempre, bago kami sumabak sa hiking, kailangan busugin muna namin ang aming sarili upang may energy kami pag-akyat sa taas. Bilang pagsunod naman sa health protocol, kailangan naming mag-register at ilagay ang mga importanteng impormasyon para sa contact tracing. Kinunan din kami ng temperature bago umakyat sa taas ng Pinagbanderahan. Walang entrance fee dito sa Pinagbanderahan, ngunit required na may kasama kang tourist guide at kailangan mong bayaran siya ng 300 pesos only. Depende na sa inyo kung bibigyan mo siya ng tip.
Video ka lang. Tsaka picture. Hoy, mag-picture-picture kayo pag ano.
At least na-exercise ako.
Narito na po tayo ngayon sa kagubatan ng, <laughs> ang tawag dito, Pinagbanderahan.
Siguradong madaragdagan at lalawak ang iyong kaalaman dahil sa mga trivia at impormasyong ibabahagi sa iyo ng tour guide habang binabagtas ang daan patungo sa tuktok ng Pinagbanderahan.
Banderahan na tinatawag po namin na yan po yung unang pinakang pinupuntahan ng mga bisita po namin.
Ang gwapo ni Kuya.
Ano po? And bale po, yung pinakang ano po dyan, kaya po siya, yung pinakang ano, yan po yung pinagtira ng mga Hapon. And bale po, opo, ulitin ko nga. <laughs>
Ang unang challenge, kailangan yumuko.
Nigagawa mo.
<laughs> Sige, pag hindi kayo nakayuko, hindi kayo makakadaan.
Ang hirap naman nito.
Ah, magagaling ah. Ako din syempre. Ah, ang first challenge, pass. Easy, no? Kunwari stolen.
You are stolen.
Tignan mo ako. Uy, putak yan, dulas.
Yan, so ganito po yung,
So ayun guys, pag pupunta po kayo din eh, ay napakahirap po.
hindi ko alam kung saan ako dadaan. Dito tayo sa maliit na butas. Yeah. <laughs> Ang hirap! Yes, nakakarating na kami sa kalahati. Ito na yung pinaka 1 kilometer sa spot na to. Pahinga muna kami dahil talaga nakakapagod.
Huwag kakalimutang magdala ng tubig dahil paniguradong mauuhaw ka sa daan.
Refreshing. <laughs> Dito sa spot na to, medyo magpapahinga muna ulit kami kasi nakakapagod po talaga.
Dali, doon ka! Doon ka! Doon ka, Arnel.
Guys, medyo pataas na ang daan. Tapos basa pa yung lupa at mga bato kaya medyo madulas. Kaya may lubid para mag-ingat po tayo. <laughs> Ang hirap. Nahuli na ako guys. Iniwan na nila ako. Kaya pa?
Hindi na.
<laughs> Parang mga naligo. Sa pawis.
Kaya mo yan!
Sobrang tarik po ng aming inaakyat.
Fuck. Sobrang
Yun, suko na isang bata. <laughs> Go, konti na lang daw, konti. Konting steps na lang, siguro mga 20 steps na lang, nandun na kami sa tuktok. Yan, sa wakas nandito na kami sa taas. <laughs> Medyo nagtatago muna kami dito sa ilalim ng mga puno kasi mainit, walang masyadong bubong dito. Pero yun oh, medyo tanaw na yung tanawin. Tanaw na yung tanawin. <laughs> Okay, mamaya papakita ko sa inyo yung kabuuan, 360 view ng view. <laughs> 360 view. Yan po si Boy TikTok. <laughs> Oy, ang ganda naman ng view. TikTok pa more. TikTok ng Pinas. Okay. Pupunta kami dun sa isang part nitong Pinagbanderahan. Medyo mas mahirap ang daan dito kasi hindi na siya sementado. Tsaka tusok-tusok, matitilos yung bato and maraming butas-butas. So, kailangan magdahan-dahan at mag-ingat.
Pag narating mo na ang tuktok, ay agad mapapawi ang iyong pagod dahil sa makikita mong napakagandang view. At syempre, ito na ang perfect time para mag-picture-picture.
Di ba kubado? Hindi naman.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Pabalik na po kami. <laughs> Medyo mas madali na ang ano, hindi na nakakapagod pagpabalik.
At dito po nagtatapos ang ating Atimonan Adventure. So kung nagustuhan nyo ang vlog na ito, please subscribe and click the notification bell para updated ka pa sa susunod ko pang mga vlogs.
Go, daddy, go. We back to gain that hook. Go, daddy, go. Now pass it to my bro. Let's go.